Hello, what's up? Good morning guys. Welcome na sa panibagong vlog. Andito po tayo sa Barangay Tanauan upang kami po sana ay magsiswimming ni Chloe. Ang problema, sobrang taib naman tsaka wala makasama yung bata. Kasama nga po pala namin dito si Kuya Ambo. Ayan po si Kuya Ambo. Say hi, Kuya Ambo. Yan. Actually, si Ambo po ay isa sa mga batang natutulong-tulungan ko. Sa abot ng aking makakaya, eh, wala po talaga, ano rin sila sa buhay. Ilan kayo magkakapatid to, tay?
Opo.
Ilan kayo?
Tatlo po.
Tatlo? Ba't walo yan? <laughs> Walo ata yung inano mo. Walo. O yan eh, ang kapatid niya, o si. Say hi, Nini. Hi. Kapatid niya yan. Yan.
Salamat.
Yung mga ano namin dito, mga tutulungan. Problema nga lang po, hindi pag wala rin ako maibigay. Hindi. <clears throat> Dati po silang na-interview na ng GMA 7 na pinangakuan na tutulungan, ay awan kung ano nangyari sa mga ito. Na feature pa yung kapatid nito sa ano eh, nakasakay sa jeep, no? Kaya lang hindi yata sila nabigyan ng kakulang ano. Ambo, ba't di ka na nag-aaral?
Wala po sir kami baon.
Walang?
Baon.
Wala kang baon.
Wala po.
Kawawa po ang kanilang kalagayan. Ayan po. Yun lang po at maraming thank you sa inyong ano, pasubaybay po sa aking munting channel. <laughs> Munting channel. Chloietot TV. Yan. Ito po si Kuya Ambo ay aking ano ito, itong batang ito. Malapit to sa akin batang ito. Lagi ito sa bahay. Sige po at nagtatawag na yung aking anakis dun. Have a good day. God bless.